Ayan no, magandang hapon mga kababayan ko. Ito na yung update sa Barangay Hall 313 no. Dito sa may T. Alonso Street, corner Doroteo Street mga kababayan ko. Ito yung barangay na pinatayo ng isang congressman mga kababayan ko dito sa may Bangkita na ngayon. Ito na yung update ngayon. Araw ng Miyerkules ngayon, July 30, 2025 mga kababayan ko no. Ito na, pulbos na yung dalawang palapag mga kababayan ko. Almost dalawang palapag na lang yung titibagin nila. At saka itong natirang hagdan dito sa pangatlong palapag, ayun mga kababayan ko, nakikita nyo yan. Ayan, ito na yung mga tinitibag nila no, yung pundasyon saka mga biga mga kababayan ko, ito binaba. Ganito na nila ang pagtibag mga kababayan, ginamitan ng crane, eh, nakikita niyo mga kababayan ko. Malaking crane no, ginamit nila para mabilisan mga kababayan ko. Kasi nung unang araw, unang linggo na kababayan ko, wala mo nang hindi nila ginamitan ng crane. Mano-mano tinitibag nila sa taas ngayon. Tinitibag nila yung ito, poste lang mga kababayan ko. Ito para maputol lang nila yung maputol nila mga kabilya mga kababayan ko no. Ayan, nakikita nyo, para masitilin maputol at bubuhatin. At saka dito na yung dudurugin. Di ko lang alam kung sure na dito talaga dudurugin nila, baka may pagdalhan sila nito mga kababayan ko. Pero nanong urang ng nakarang araw nakikita namin ay tinibag din nila, tinanggal nila yung mga kabilya mga kababayan ko. Ay nakikita niyo. Yan, tinitibag nila. Ayun. Ito na yung mga kabilya mga kababayan ko sa loob ng ano no, pundasyon. Ayan. Ito na yung update. Dalawang palapag na lang. Ito mga kababayan ko, akyatin natin yung itong natirang ano. Ito, ayan. Dahan lang tayo mga kababayan ko, baka mahulugan tayo ng mga ano dito, mga tipak ng mga semento mga kababayan ko. Ito. Ayun. Yan. Ito na. Yun, mga kababayan ko. Turog-turog. Ayan, nakikita nyo mga kababayan ko. Ito yung pader ng eskwelahan ng Arellano High School. Ayan. Yan yung pagitan na, sobrang kita. Kaya solid. Almost 2 meters lang to mga kababayan ko. Pero yung luwang nito, wala lang ano, yung lapad nito sa loob, wala lang 2 meters mga kababayan ko sa tansa ko mga kababayan ko. Sobrang kitid lang talaga dahil sa bangkita nga tinayo mga kababayan. Akyat tayo dito sa pangatlong palapag mga kababayan. Ingat lang tayo, ito yung mga debris. Yun. Ayan. Ito na lang natira sa ano, side ng third floor mga kababayan ko. Ayan.
Yun, pulbos na. Ito, yung nakikita nyo, yan na lang natira sa third floor mga kababayan ko, itong side ng hagdan na yan. Ito po yung kaba ng T. Alonzo Street, ayan. At ito yun naman po yung Dorotea Street, yung corner na yung mga kababayan ko. Ito yung katabi niya, yung sa harap niya, yung Arellano High School, ayan. Sa mga kababayan ko, nung hindi pa to tinibag, apat na palapag to. Hanggang doon yun mga kababayan, yung taas nun mga kababayan ko. So natatakpan talaga itong eskwelahan na to. So yung ano, yung alfresco ng eskwelahan ng mga estudyante, eh, wala, mainit na mga kababayan, gawa ng natakpan nga ng barangay. Kaya nakikita niyo, tinakpan nila ng tarpaulin habang gumagawa sila dito kasi maalikabok mga kababayan ko. Kasi may pasok naman, may school naman yun dito mga kababayan ko, yung mga yun, oh, sobrang taas. Yun. Yun lang ang mga kababayan ko, no. Ito, mga ilang araw na lang ito mga kababayan ko. Matatapos na rin ito nila at madaanan ng maayos ng mga tao, hindi lang mga tao, mga estudyante dito sa katabi niya mga kababayan ko, no. Ito, madami mga tibag na mga ano, yan sa loob. Yan, so lilinisin na nila yan pagkatapos nila magtibag mga kababayan ko, syempre, no. Grabe. Ito. At ito nga yung gate ng high school mga kababayan yan. Temporary muna sinasarado gawa ng yung nagtitibag nga sila dito. Ayan. Ito ang Arellano, yan nakikita nyo. Grabe, ito lang yung space sa pagitan ng pader ng eskwelahan at yung barangay hall na tinayo, no. Ayan. <coughs> Grabe. Ito yung naibaba nila ngayong araw mga kababayan ko, no. Itong mga ano nito, pundasyon tsaka biga mga kababayan ko. Ayan, nakikita niyo yan. Ang dami. Grabe, solid yung mga ano, lalaki ng bakal mga kababayan ko. Oh. Ayan, oh.
Ayan, tingnan natin dito sa kabilang side, mga kababayan. <clears throat> Ito yung ano, kabilang side. Ayan. Na nakikita nyo talaga dito na wala talagang ano, ang liit ng space, pagitan. Meters lang. Ayun, nakikita nyo, mga kababayan, tinanggal na yung harang. Alas 4 na kasi ng hapon na, pahinga na, bukas na naman ulit.
Ano mo lang yung pizza ito? Hoy! John! John! Ano pizza na yung pizza ito? Ano pizza? May 2 linggo na. Hoy! Tatlo? Mano-mano lang siguro eh.